Han?
Han, ready ka na?
Ay, sasapatos muna ako, Han. Kain muna tayo. Nagugutom na ako eh.
Han, okay lang ba kung sa labas ka na lang muna ulit kumain?
Ba bakit? Hindi ka ba nakapagluto na almusal natin? Aga mo gumising ah.
Eh kasi, malilate kasi ako eh pag dito ba tayo kumain eh. Alam mo naman, medyo mahigpit yung katrabaho ko doon.
Naku, Han. Alam mo, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, lagi na lang trabaho yung iniisip mo. Nakakalimutan mo na ako. Kahit pag handa lang ng almusal, di mo na nagagawa.
Pasensya ka na, Han eh. Hindi kasi ako pwedeng malate talaga. Lagi kasi sinisilip lang yung pagkakamali ko eh.
Sino, sino ba nanginilip sa'yo doon?
Si Barbs yung katrabaho ko.
Bakit perfecto ba siya?
Eh, hayaan mo na, huwag mo na pansinin. Basta ha, doon ka muna sa labas kumain ha, ulit.
Ako.
Pasensya na, babawi talaga ako, promise. Sa day off, babawi ako ha.
Ah, wala naman na magagawa. Sige, sa labas na lang ako kakain. Ikaw ba? Paano ka kakain?
Huwag na, mamaya na lang ako. O doon sa opisina mo. Huwag na.
Kasi na. Ano, kailangan ko kaya maririnig na ako naman yung priority mo, ha?
Pasensya na talaga.
Hmm, magagawa eh.
Late ka ng five minutes. Napaka-unprofessional mo naman sa trabaho. Ano? Nagmamagaling-magaling ka lang dito sa kumpanya? Ano ba naiambag mo? Yan lagi mong late?
Pasensya na. Hinantay ko pa kasi mag-aalaga sa mga bata bago ako makaalis.
Alam mo, lumang tugtugin na yung mga sinasabi mo eh. Kung hindi sa asawa, ano sa mga anak? Lagi ka na lang nagdadahilan. Wala bang iba?
Pasensya na. Mag-overtime na lang ako.
Overtime. Anong mapapala sa overtime? Eh, ang dami mo ng paperworks na natambak diyan sa lamesa mo.
Tapusin ko naman yun.
Siguraduhin mo lang. Galing mo, lagi ka na lang late. Ayusin mo nga yung trabaho mo. Kung ako sa'yo, aalis na lang ako dito sa kumpanya. Sabagay, lagi ka naman ganyan eh. Ano ba na itutulong mo? Puro kapalpakan.
Tatrabaho na ako.
Ayusin mo ha.
O ano, napagalitan ka na naman, no?
Ano ko, Harvey, agang-aga. Sinalubong na naman ako ni Barbara. Minsan iniisip ko siguro parang tama naman siya eh. Hindi ako nababagay sa opisina na to. Lagi na akong palpak. Kung hindi late, late ang report. Ang hirap kasi nung kalagayan ko na hindi naman pwedeng laging opisina lang iniintindi ko. May pamilya akong umaasa sa akin, Harvey. Hirap-hirap nung uuwi ako ng bahay. Ako pa rin lahat ng gagawa eh. Pero tama naman si Barbs. Dapat talaga magseryoso ako. Kung hindi naman ako magseryoso, umalis na lang ako dito.
Alam mo, huwag mo na iniisip yung mga sinasabi niya. Pero magkakalevel lang naman tayo dito. Hindi naman siya ang amo natin.
Hindi ko alam. Para kasing toxic. Toxic ka trabaho.
Ganun, ganun talaga, may mga toxic talaga sa trabaho. Tulad niyan. Kaya mo, hindi naman din na nagpapasahod sa atin eh.
Bagay, tama ka dyan. Pero minsan iniisip ko rin kung mag-resign na lang kaya ako para baka maging masaya yun. Ma-party yun.
Ikaw, kung ano sa kumataya, doon naman yun.
Paano, Harvey? Trabaho na tayo. Aga talaga na itong toxic na to eh.
Huwag mo nang isipin yun, masira araw mo.
Oo nga. Sige.
Simulan natin ang trabaho.
Oh, Julie, good morning.
Good morning po, ma'am.
Oh, bakit? Ano?
Ah, ang gusto ko lang po sanang ipasa po sa inyo to.
Bakit? Oh, resignation letter? Bakit?
Ma'am, medyo nagka-problema lang po.
Nagka-problema ka dito sa office? May nakaaway ka bang empleyado natin? Or meron ka bang hindi nagustuhan na sabi ko?
Ma'am, sa totoo lang po, wala naman akong masasabi sa inyo. Higit sa lahat, dito sa atin, okay naman, lalo na yung pasahod.
Eh, bakit? Kasi parang, alam mo kasi, nalulungkot ako ha. Itong <laughs> resignation letter mo na ito, parang hindi ko to kayang tanggapin. Kasi magaling kang empleyado. Asset ka dito sa office. At saka, pag may pinapagawa ka ako sa'yo, ang bilis mo nga eh. Parang hindi ako namumroblema pag ikaw ang pinapatrabaho ko. Kasi talaga ang bilis mong magtrabaho. Plus, di ba, naging best employee ka nga of the year. Bakit naman? Medyo mahihirapan ang company pag mm, nawala ka.
Sana po, ma'am, lahat ng tao na kasama ko dito, ganun din po yung nakikita. Totoo naman po yung sinasabi ng iba na hindi natin kayang i-please lahat.
Bukod po dun sa ibang narinig ko na minsan po, inaamin ko po nalilate ako.
Mm.
Nagkakaproblema po kasi ako sa asawa ko at mga anak.
Mm.
Parang dumating po ako sa point na kailangan ko na pong pumili.
Paano pagpili ang ibig mo sabihin?
Gusto ko po sanang maging housewife na lang.
Oh, I see. Well, pagdating dyan at ang usapan na ay ang pamilya, ay hindi ako tututol dyan. I am a mother myself, saka wife din ako, pero because malalaki na yung mga anak ko, kaya pwede na akong trabaho at saka dati kasi may mga kasama kami sa bahay. So, hindi ko naisip na nasa bahay lang ako. But ikaw, eh, irerespeto ko ang iyong desisyon. Pero talagang, alam mo, medyo mapipilay ang kumpanyang ito pag nawala ka. Kasi,
Maraming salamat po, ma'am. Pasensya na din po kayo, talagang medyo nahirapan lang po. Kung sakali naman pong makapag-adjust ako, maayos ko po ang lahat. Sana po bukas pa yung kumpanya para tanggapin po ako.
ay, oo naman. Very much willing na ikaw itanggapin ko ulit. Yun nga sana sasabihin ko sa iyo na <laughs> pag nakaisip ka ulit na bumalik dito, naku talagang with open arms tatanggapin ulit kita.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Kasi talagang, naku, nakakalungkot naman to. Parang nabigla naman ako sa <laughs> ibinigay mo sa akin. Pero dahil sa nagdesisyon ka para sa iyong pamilya, mas i-honor ko yun.
Maraming salamat po, ma'am.
Salamat din sa mga <laughs> ginawa mo rito sa opisina, yung iyong paglilingkod dito, pagtatrabaho, talagang very good.
Maraming salamat.
Well done. So, congratulations din kasi you decided to be with your family. Eh, talagang hindi kita pipigilan dyan. Pero, pag dumating ang time na gusto mo ulit bumalik, very much willing kang makabalik dito sa ating kumpanya.
Thank you po.
God bless sa buhay may asawa at buhay ina.
Salamat po, ma'am.
Eh siya, ako matutuwa ang iyong <laughs> asawa niya at ang iyong baby, ano?
Opo. Sigurado po yan. Thank you po.
Oo, naku, eh. Well, anyway, sige, iwanan mo to.
Ayusin ko na po yung mga gamit ko eh.
Sige, nalulungkot naman ako.
Thank you po.
Hay, sana makakuha ulit ako ng empleyado katulad mo. O siya, good luck sa bago mong uh, career bilang asawa at nanay.
Thank you po. Thank you po, ma'am.
O sige, ayusin mo na yung mga gamit mo. Ay.
Good morning.
Ano?
Good morning po, ma'am.
Magandang araw po, ma'am.
Magandang araw. So, pinatawag ko kayo para sabihin sa inyo na last day na ni Julie dito. So, Julie, pwede ka na magsalita, magpaalam sandali sa mga ka-office mate mo.
Gusto ko lang mag-thank you sa inyo sa ilang taon na pagtatrabaho ko dito sa opisina nito, nakasama ko sa loob ng isang silid, kayong dalawa. Harvey, naging best friend ko. Naging takbuhan ko kapag nahihirapan ako. Maraming maraming salamat sa iyo. Kasi ikaw yung lagi nagpupush sa akin. Nagsasabi sa akin na kaya ko lahat. Sa iyo naman, Barbara. Alam ko may mga times na naiinis ka sa akin. Kasi may mga palpak akong ginagawa. May mga pagkukulang ako bilang empleyado. Pero gusto ko pa rin mag-thank you. Kasi sa sinabi mo sa akin na parang kung hindi ko kaya, umalis na lang ako sa kumpanya. Ikaw yung nagpa-realize sa akin na may choice nga pala ako. Na pwede nga pala akong pumili. Sa pagkakataong ito, pipiliin ko yung pamilya ko. Ilang taon, hindi ako naging nanay sa mga anak ko. Hindi ako naging asawa sa, sa asawa ko. Dahil inuubos ng trabaho dito yung, yung oras ko bilang tao. Ang hirap, malungkot, kasi panibagong aalis ako dito sa opisina na mamimiss ko lahat ng bagay na ginagawa ko dito. Pero nagpapasalamat ako sa napakaraming aral na natutunan ko dito. Lalo po sa inyo, ma'am. Sa lahat ng mga pagsubok na nalampasan ko dahil tinatagan ko. Gusto kong magpaalam sa inyo at sabihin na kung may pagkakataon kayong pumili, piliin niyo kung saan kayo mas magiging masaya. Ayun kasi yung mahalaga para mas mabuhay tayo ng tahimik, may peace of mind. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa tiwala, sa inyong dalawa. Maraming maraming salamat.
Salamat din sa iyo, Julie.
Lily, sorry kung lagi na lang ako nagagalit sa'yo. Kakaingit ka kasi. Swerte mo sa asawa mo. May mga anak ka. Ako, hindi man lamang ako ma- magkaanak.
Naiintindihan naman kita, Barbs eh. Talagang may point ka rin minsan. Na dahil sa pamilya ko, nagkakapalpak-palpak ako sa trabaho. Alam mo, ang pamilya kasi, biyaya yun sa atin. Ang asawa, ang mga malulusog na anak. Pahalagahan natin sila, makaya pa natin. Dumating ako sa point na gano'n eh. Nakulong ako sa isang sitwasyon na hindi ko man lang sila maintindi. Dahil lagi ang iniintindi ko yung sasabihin ng mga tao sa opisina, yung sasabihin mo. Hayaan mo, Barbs. Isasama ko sa dasal ko na sana dumating yung araw na magkaroon ka rin ng mga anak para maintindihan yung pinagdadaanan ko. Ang hirap maging ina. Ang hirap maging asawa. Lalo na kung may iba tayong iniintindi sa buhay. Dahil sa kagustuhan ko lang na matulungan yung asawa ko. Nakalimutan ko na mas kailangan pala nila ako.
Sorry. Sana noon pa lang naiintindihan ko na, pero trabaho kasi yung iniisip ko eh.
Ah, basta, lagi mo rin akong i-chat-chat ha. Kahit sesermonan mo lang ako, okay lang yun. Basta huwag mo akong kakalimutan. Huwag mo kakalimutan na sa bahagi ng buhay mo, naging kaibigan mo ko. Salamat.
Oh.
Morning. Oh, sige. Han, wala akong pasok ngayon. Ha? Wala akong pasok? Kala ko hindi tayo pwede magsabay ng rest day. Kasi may naka-rest day sa opisina mo.
Ang kape mo. Han, nag-resign na ako sa trabaho eh.
Hindi nga. Totoo nga.
Di ba yun yung gusto mo?
Hindi, eh, gusto ko yun pero hindi ko naman sinabi gawin mo eh. Kasi kung ano naman yung gusto mo, yun naman yung mas mahalaga eh.
Yun na nga. Kung ano yung gusto mo, yun yung mas mahalaga. Kaya ang gusto ko kasi, maging asawa sa'yo. Maging nanay sa mga anak natin. Kasi ilang taon din na napabayaan ko kayo eh. Dahil sa trabaho. Pagkakataon ko nang bumawi.
Alam mo, Han, ako na yung pinaka-proud na mister sa buong mundo. Kasi, akalain mo nagawa mo yun. Kasi alam ko, takot na takot ka dati, di ba? Kahit ilang beses na kitang pinagre-resign, hindi ka umaalis. Alam ko kung ano man yung maging decision mo, magiging mabuti yan para sa akin, para sa anak natin, at para sa pamilya natin. Ha? Huwag kang mag-alala, kaya ko namang suportahan yung pamilya natin eh. Basta, maging nanay ka lang, maging asawa ka lang sa akin. Masaya na ako dun.
Salamat, Ana.
Pero umiyak. Masaya ako.
Eh, pinagluto pala kita ng almusal. Simula ngayon, papasok ka na ng busog. Hindi mo na kailangan tiisin yung kinakain mo ng paulit-ulit dun sa karinderya. Kasi pinapangako ko, lahat ng pagkukulang ko, simula nagtrabaho ko, babawiin ko para mas maging masaya yung tayo at ng mga anak natin.
Hindi mo kailangan umiyak, Han, ha? Simula ngayon, meron na akong katulong. Hindi, joke lang. <laughs> Meron na akong misis, ha. Maghahanda sa akin sa umaga. Salamat. Love you. Ano? Kain tayo?
Kain na tayo.
Tulog pa yung mga bata. Ang gagawin natin?
Kakain.
Tara.
Tara.